Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. For today's video, pag-usapan natin kung ano-ano nga ba ang trabaho ng isang kitchen helper or yung kitchen assistant. Kung ikaw nag-a-apply ng isa man sa mga trabahong ito, pero ikaw ay walang experience, huwag kang mag-alala at tara, iga-guide kita. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Ano-ano nga ba ang trabaho ng isang kitchen assistant? Guys, 2 years ago, ito yung naging trabaho ko. Pagpasok ko pa lang sa restaurant namin, ito agad yung ibinigay na posisyon sa akin. So usually in the morning guys, magpre-prepare kayo ng mga gulay. Huhugasan nyo yung lahat ng mga gulay na gagamitin. Tapos syempre yung mga isda, ipe-prepare nyo rin yung mga isda, lilinisin nyo. Yung mga pusit, yung mga tahong, yan. Lahat yan guys, yung mga items na yan, ipe-prepare nyo yan, lilinisin nyo yan para naman yan yung gagamitin nyo sa lunchtime hanggang dinner time. Yung nga lang mga kabisdak, ang laki ng pagkakaiba kung paano nila nililinis dito yung pusit. Dito kasi naranasan ko talagang halos mamaga yung aking mga daliri at saka yung aking mga balikat. Sa sobrang hirap maglinis ng pusit dito guys, tatanggalan kasi nila ng balat. Di ba yung pusit meron yung color? Tatanggalin yun. Talagang puti na lang yung matitira dun sa pusit. Tapos yung sa may bandang ulo naman, yung mga galamay lang ang matitira dun. Yung sa bandang mata, pababa, tanggal yun lahat guys. Loob ng pusit, tanggal yun lahat, walang matitira doon. Kundi yung pinaka katawan lang niya na puting-puti. So ganun kahirap maglinis ng pusit dito. At isa yan guys sa mga sinusukuan ko talaga sa trabahong kitchen assistant. Sa paglilinis naman ng hipon, tatanggalan lang lahat ng balat yon. Wala naman ang ulo yung hipon na yon. Tapos, bibiyakin lang yon para tanggalin yung mga bituka nun. So, ganun lang kadali ang paglilinis ng mga hipon. At syempre mga kabisdak, part na rin ng trabaho natin yung pagwawalis-walis, paglilinis ng mga tables and chairs. Ayan, para preparation naman yon pag dumating yung mga waitress, sila na yung mag-finalize ng paglilinis ng mga yon. Tapos, sagot na rin natin, part din ng trabaho natin yung paglilinis ng mga CR, paglalagay ng mga toilet papers. Ayan, siguraduhin natin talaga na malinis yung toilet at lalagyan natin ng mga hand cream or hand soap. At kung may kailangan yung mga chef doon na kukuhanin mo doon sa storage, ayan, trabaho mo rin yan guys na i-assist sila.
Dito kasi sa restaurant namin, alas 12 ang opening namin. So, doon pa lang mag-start yung pag-o-order. So, expected mo na guys, 30 minutes after, marami ka nang huhugasan. And part na rin ng trabaho natin yung pagtatapon ng mga basura, yung pag-segregate ng tamang basura. Kaya kung kayo ay nag-a-apply bilang kitchen assistant, ayan, huwag kayong mag-alala. Easy lang naman yung trabaho, basic lang yan. Natutunan naman lahat. Yun nga lang, minsan nakakapanibago sa part natin na hindi naman ganun tayo maglinis ng mga pagkain. Pero guys, natutunan naman siya. Tapos kung kailangan lang naman nila ng assistant, ayan, tulong-tulong ka lang. Kung may kailangang ipakuha, ayan, kukunin mo lang. Siyempre, focus ka doon sa mga pinggan. Pagdating ng start na ng restaurant, tapos focus ka rin doon sa toilet. Mamaya, wala nang mga toilet papers doon. Kailangan mong i-refill. Pagdating naman ng gabi guys, kung closing time ka naman, focus ka lang doon sa paghuhugas ng mga pinggan. Machine naman ang gamit mga kapatid. Sure talaga na bago ka uuwi, ayan, i-close mo na lahat yung mga machine, nalinis mo na yung filters, tapos natapon mo ng maayos yung basura, nakapag-mop ka ng maayos. Dito naman guys, sa amin, mop lang at saka Domestos sa mainit na tubig yung pinanglilinis namin. So, ganun lang ka-easy. Pero yung sa kitchen kasi guys, stainless kasi lahat. So, kailangan mo siyang pakintabin. Meron naman kami ginagamit dito na ARF. So, madali lang naman siyang linisin. Tapos, spray mo lang siya ng chemicals na pampakintab. So, wala naman problema sa pagpapakintab ng ating mga walls. Kagandahan kasi sa mga lokal dito guys, or sino man yung nakatoka doon sa mga trabaho na yun, tuturuan talaga kayo at iga-guide kayo sa tama niyong gagawin. So, huwag kayong mag-alala kung wala kayong experience dahil dito natutunan lahat. Minsan, pag hindi naman ganun kadami yung trabaho, ang ginagawa ko, tinutulong-tulungan ko sa paghihiwa yung mga staff doon sa salad section o kaya doon sa pizza. Ayan, pakikisama na rin guys, alam niyo na. Mahilig naman talaga tayo makisama mga Pilipino, tapos mahilig tayong tumulong. So, mas mainam yung mag-create tayo ng connection sa mga kasama natin sa work. Pero yun nga lang, hindi sinasabi kitchen assistant ka lang, kitchen helper ka lang, yun lang ang trabaho mo mga guys. So minsan kasi, hinahayaan nilang matuto ka sa isang bagay, like matuto ka sa pizza or matuto ka sa salad section para naman in case may nangangailangan doon na staff, pwede kang mag-fill in doon sa posisyon. Yun yung ginagawa nila sa akin. So which is, grateful naman ako guys. Kasi 1 month pa lang guys ako doon sa pagiging assistant. Tinuruan na nila ako doon sa pizza, which is natutunan ko naman. Then after noon, tinuruan naman nila ako sa salad section. Tapos, after a year, tinuturuan naman nila ako doon sa kitchen. So, napakaganda ng Binigay nila sa aking opportunity. Pero dahil nga, libre tayo ng schooling, libre tayo ng training, so wag na tayo mag-expect na yung salary natin same doon sa mga chefs, same doon sa taga-salad, or same doon sa mga pizzaiolo. Yung salary natin guys, same pa rin as kitchen helper. Yun nga lang, yung knowledge, yun lang yung advantage na may natutunan tayo doon sa mga ibang trabaho. Which is napakagandang opportunity yun guys. Pag kung mag-apply man tayo ng trabaho sa ibang lugar, ayan, meron tayong bala. Meron tayong pambato na marunong ka sa ganong bagay. So napakalaking bagay talaga na may natutunan ka. Kahit sabihin mong kitchen assistant ka, kitchen helper ka, pero marunong ka sa salad, marunong ka sa kusina, at marunong ka sa pizza. So yun lang ang masasabi ko mga kabisdak. Huwag na huwag kayong matakot kahit na sabihin yung kitchen helper yung in-applyan nyo or kahit sabihin mo na walang ibang posisyon kung gusto nyo mag-apply dito sa Croatia pero ang available na posisyon is kitchen helper. Dahil maraming opportunity pag nasa kitchen ka, marami kang matutunan tulad ko. So, yun lang ang mai-share ko sa inyo mga kabisdak na experience. At sana may natutunan kayo. At sana wag na wag kayong matakot at mag-apply kayo dito sa Croatia. Ayan, kung may manarinig man kayo na mga negative. So, ang lagi lang nating tatandaan, ang kapalaran ni Pedro ay hindi naman kapalaran ni Juan. Kung may mga katanungan pa kayo, don't hesitate to send me message. Andyan naman nakalagay ang aking FB. And don't forget to comment down below, like and share. At kung bago ka lang sa aking channel, ayan, huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe para tuloy-tuloy tayo makagawa ng mga content in the future. And that's all for today. Bye!
Dalawang